By February eleven to thirteen, we will host in Lingayen, Pangasinan, the first National Scout Youth Forum, and that will be participated by the six scouting regions of the whole of Luzon, that is from Batanes down to the Bicol region. By seventeen to nineteen of February, three days after the National Youth Forum, we are expecting seven hundred officials of all the one hundred twenty local councils of the Boy Scouts of the Philippines.
Yan ang taas noong ipinagmalaki ni Imelda Samson, Regional Scout Director ng Ilocos Region, sa mga bisita at sa mahigit isang libong scouts na lumahok sa forty-first Eastern Pangasinan Council Jamboree na kasalukuyang ginaganap sa Camp Tito Abat, Manaoag, Pangasinan. Maraming aktibidad ang inilatag para sa limang araw na jamboree na nilahukan ng mga estudyante mula sa Urdaneta City at sa mga bayan na nabibilang sa Pangasinan Division two. Sa opening program, namangha ang lahat sa pagpapakitang gilas ng mga sundalo ng Camp Tito Abat sa isang rappelling demo. Nagsagawa din ng fancy drill ang mga estudyante ng Bautista National High School. Samantala, ipinarating naman ni Governor Amado Espino Junior ang kanyang panghihinayang sa pagkakatanggal ng scouting sa DepEd curriculum.
Kasi sa akin, diyan natin natututunan lahat kung paano tayo maging professional pagdating ng araw at kung ano ang mangyayari sa atin at kung ano ang gagawin natin ay hinuhubog sa mga organisasyon ganito. Ito ang pala-, pinakamalaking organisasyon ng mga bata, mga kabataan sa buong mundo. Ito ang pinakamalaki, ang scouting movement.
Bilang senior scout, binahagi ni Rich Brian Macaraeg ang ilan sa mga pag-uugaling dapat taglayin ng mga nakababatang scout.
Katulad ng mga pagtulong sa kapwa, maging honest. Tsaka siyempre yung mga ano, paggalang sa mga nakakatanda.
Magtatagal ang forty-first Eastern Pangasinan Council Jamboree hanggang January thirty-one. Reginald Agsalon, Pangasinan Watch.